Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Ambush! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Mariing itinanggi ni Doctor Roland sa kanyang asawa na may relasyon sila ni Vita. Gayunman, palihim na tinulungan ng lalaki ang dalaga. Ipinaalam ng forest guard na si Emilio kay Doctor Roland ang iligal na gawain ng sindikato, kaya binatikos ng vlogger. Pinagbandaan ni Bert si Emilio. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito mula sa Cunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Huwag ka matakot sa mga illegal logger, Milio.
Dok, hindi ako natatakot sa kanila. Kaya nagsumbong uli ako sa'yo.
Okay. Habang naghihintay tayo sa order natin dito sa restaurant, pag-usapan natin ang dapat natin gawin laban sa sindikato.
Hindi ako lumaban nang saktan nila ako sa gubat. Dahil marami sila. Wala akong kalaban-laban sa kanila.
Tama lang ang ginawa mo.
Pero hindi ako papayag na magpatuloy sila sa kanilang illegal na trabaho.
Huwag mong ilagay sa peligro ang sarili mo.
Paano? Hahayaan na lang ba nating magpatuloy ang mga illegal logger sa pagsira sa gubat?
Hindi. Akong bahala. Lalo ko silang babatikusin sa vlog ko hanggang mapilitan silang tumigil sa kanilang illegal na gawain.
Salamat sa pagmamalasakit mo rin sa kalikasan. Kaya lang,
Kaya lang ay, ano, Milio?
baka ang buhay mo naman ang malagay sa peligro.
Nanay, mabuti ho dinala niyo rito sa ospital ang anak ninyo.
Kahit nakainom na po kasi siya ng gamot, doktora, ay hirapan pa rin siyang huminga.
Kinausap ko kayo ng sarilinan dahil maselan ang sakit ng anak ninyo at para magawa ninyo ang nararapat na pag-iingat sa kanya.
A- a- ano pong ibig niyong sabihin?
Ang sakit ng anak ninyo, ang hika, ay hindi ordinaryong karamdaman lamang. Nahihirapang huminga ang anak ninyo dahil sumisikip ang mga kalamnan niya sa palibot ng daanan ng hangin. Dumadami ang malapot at madikit na mucus o uhog na bumabara sa daanan ng hangin. At sa isang malalang pagsumpong, ang paninikip ng kalamnan, pamamaga at mucus ay mas malala. Hindi makakuha ng sapat na oxygen ang katawan at hindi matanggal ang carbon dioxide.
Uh, doktora,
Nanay, kapag hindi nakakuha ng sapat na oxygen ang katawan ng tao, ang mga tissue ng katawan, lalo na ang tissue sa utak, ay nagsisimulang mapinsala. At kapag nagtagal ito, maaaring humantong sa malubhang pinsala sa utak o kamatayan.
Delikado po pala ang sakit ko, Nay.
pinaalam ko sa iyo ngayon nakauwi na tayo, Edith. Para magawa mo mga nararapat na pag-iingat sa sarili mo.
Nag-iingat naman po ako.
Oo. Umiiwas ka makalanghap ng alikabok o usok.
At saka hindi ako kumakain ng mga pagkain magiging dahilan ng paglala ng sakit ko.
Pero isip ka naman ng isip sa asawa mo.
Nay,
Ang labis sa pag-aalala ay isang malaking dahilan para lumala ang sakit mo.
umiiwasan ko bang hindi mag-alala kapag nalaman ko hindi nagsasabi ng totoo sa akin ang asawa ko na meron siyang nililihim, na nambababa siya?
Iwasan mo magproblema sa asawa mo, Edith. Dahil baka ang pamumroblema mo kay Junior ang maging dahilan ng kamatayan mo.
O mga mahal naming followers at mga viewers, malaki po ang naitutulong ng holistic medicine o yung mga herbal na gamot para malunasan ang ating mga karamdaman. At ipapaliwanag ko po sa inyong mabuti ang kabutihan ng mga herbal medicine. Abangan po ninyo, dahil yan ang pag-uusapan natin sa susunod kong pag-vlog. O paano mga kaibigan, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe, like at share. Salamat po, hanggang sa muli. Ako po si Doc Roland. Hello?
Doktor Roland,
Speaking. Sino to?
hindi na mahalagang magpakilala ko sa iyo. Tinawagan kita para magkaintindihan tayo. Para tigilan mo ang pagbatikos sa trabaho namin sa gubat.
Ikaw ang illegal logger?
Hindi pipitsugin ang aming grupo, Doktor. Kapag hindi mo tinigilan ang pagbatikos sa aming sindikato, hindi na magtatagal ang buhay mo. Itutumba ka namin.
Hello? Hello? Hello?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hello?
Vita, kumusta ka na?
Ah, okay lang po, Tito Junar.
Ilang araw na tayong hindi nagkakausap kaya tinawagan na kita. Hindi ka man lang kasi tumatawag sa akin.
Um, naging busy lang po ako sa, sa trabaho ko.
Madalas nga raw abala ang gaya mong nag-online business.
Ah, oo nga po. Kaya pasensya na po kayo sa akin.
Wala kang problema sa akin. Malaman ko lang naman na okay ang kalagayan mo. Panatag na ang loob ko. Kung pwede nga lang akong dumalaw sa iyo eh.
Nasabi ko na naman po sa inyo kung saan ako nakatira.
Gusto ko sanang madalaw ka.
Salamat na lang po. Pero hindi po talaga ako nagpapadalaw sa lalaki. Para
Naintindihan ko. Para makaiwas ka sa chismis.
nagsusolo po kasi ako dito sa bahay na inuupahan ko eh.
O eh, sana naman, kahit minsan, magkita naman tayo sa labas.
Eh, sige po.
Kailan kaya?
Kapag hindi na po ako masyadong busy sa trabaho ko.
Asahan ko yan.
<laughs> Opo, Tito Junior. Huwag po kayong mag-alala. Kapag libre na po ako, tatawagan ko kayo para magkita tayo.
Okay, sige, sige. O, hindi na kita abalahin.
Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye po. Kung alam mo lang po, Tito Junior, may problema po ako. Mabigat na problema. Napakabigat.
Maniwala kayo sa akin.
Oy, mukhang may pinagchichismisan na naman kayo rito sa harap ng tindahan, ah.
Ay, hindi chismis to, Lena.
Ano ho ba ang bago, Aling Ima?
Sinasabi ko lang dito sa ating mga kalugar na gumaling na ang sakit kong kanser.
Ah, ganun ho? Paano ho kayo gumaling?
Oo. Eh, sabi ko nga sa inyo, nung una eh, kung saan saang ospital ako nagpunta, kung sino-sinong doktor yung sumuri sa akin, kung ano-anong gamot na synthetic yung iniinom ko, at nagastusan lang ako. Pero patuloy pa rin yung paglala ng aking sakit. Nawala na nga ako ng pag-asa eh. Kala ko mamamatay na ako. Salamat na lang. May napanood ako sa YouTube na isang vlogger. Isang holistic medicine practitioner.
Holistic medicine practitioner ho?
Oo. Isang doktor. Nanggagamot sa pamamagitan ng mga herbal. Marami na raw natulungan at napagaling. Kahit pa matagal na at malalang sakit eh. Kahit na may taning ang buhay, kayang pagalingin.
Totoo ho ba yun?
Oo, oh, di nga ako naniniwala nung una eh. Pero sinubukan ko. Nagpagamot ako doon sa doktor na sinasabi ko sa inyo. Kaya, gumaling ako.
Eh, baka mapagaling din ho ng doktor na sinasabi niyong anak ko si Edith.
Ay, malamang.
Magkano ho ba ang bayad sa holistic medicine practitioner? Gagawan ko ho yun ng paraan para magamot ng anak ko na matagal na pinahihirapan ng sakit niyang hika.
Vita, may sakit ka ba?
Wala po, Tito Junior. Pero tinawagan ko po kayo. Nakipagkita po ako sa inyo dito sa park dahil... Dahil hindi ko na po malaman ang gagawin ko sa mabigat kong problema.
May problema ka?
Tito Junior, buntis po ako.
Oh, ha?
Tatlong buwan na.
Sinong nakabuntis sa'yo, Vita? Sino?
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Ambush! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Napipilitang nagtapat si Vita kay Junar kung sino ang ama ng sanggol na ipinagbuntis niya. Ang asawa naman ni Junar ay lalong pinahirapan ng karamdaman nito. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Edith?
Nay,
Edith! Anak, sinusumpong ka na naman ng hika.
kanina nga po paglabas niyo ng bahay, nahirapan na akong huminga.
Napatagal pa naman ako sa tindahan.
Nahirapan ako huminga. Kahit na nakainom na ako ng gamot.
Oo, huwag ka mag-alala, anak. Alam ko na kung paano gagaling ang sakit mo. Ayon doon sa kalugar natin kay Aling Ima, na matagal na may kanser, gumaling daw ang sakit niya dahil sa holistic medicine.
Holistic medicine?
Oo, paggamot ng mga herbal. At libre daw ang konsulta sa Doctor of Natural Health na may araw at oras na nagkiklinik dito sa ating lugar.
Sige po, Nay. Magbabaka sakali ako na magpagamot doon sa sinasabi niyong doktor. Hirap na hirap na ako sa sakit ko. Parang mamamatay na ako.
Oh, Boss Bert,
Mabuti dumating ka rito sa ating hideout, Junior.
pinatawag niyo raw ako eh.
Kailangan ko ang serbisyo mo.
Sakto, boss. Dahil kailangan ko ng pera.
Malaki-laking pera ang mapapasa kamay mo. Dahil malaki-laking isda ang tatargetin mo. Kaya nakahanda ng baril at motorsiklo na magagamit mo sa iyong trabaho.
Sino ang patatrabaho mo sa akin, boss?
Ang malaking tinik sa ating sindikato.
Si Doctor Roland.
Oo. Ang vlogger at naturopathic doktor na si Doctor Roland. Pinagbantaan ko na siya para hindi niya masagasaan ang ating sindikato. Pero patuloy pa rin niyang binabatikos at inilalantad sa publiko ang ilegal na pagputol natin ng mga puno. Kaya dapat na siyang mabura sa mundo. Gawin mo na ang trabaho mo, Junar, kung saan ka bihasa.
Okay, boss. Ngayon pa lang, asahan mo nang tutumba si Doctor Roland. Dahil hindi ako sumasablay sa trabaho kong pag-ambush.
Maisagawa kaya ni Junar ang utos ni Bert na pag-ambush kay Doctor Roland? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Maynard Admicho Junior, Susan Robles, Bobby Cruz, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Buyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.